Nabalitaan niyo po ba yung pagtaas ng pamasahe ng LRT? Ano pong naramdaman niyo dito?
Additional po siya na ano na gastusin po.
Pa siya effective as of now. Hindi ko pa alam kung ano yung mafe-feel ko doon.
Siyempre parang, isipin mo dagdag pamasahe, 'di ba? So, additional na naman siya na budget.
Kamakailan lang magsisimula ang pagtaas ng pamasahe sa Light Rail Transit o LRT-1 na magsisimula sa April 2. Andito tayo ngayon sa Estasyong Doroteo Jose para kunin ang reaksyon ng ating mga mamamayang pasahero. Umaaray ba sila sa paparating na karagdagan sa kanilang araw-araw na gastusin o para ba sa kanila, sapat lang ito sa mga bago bukas na istasyon? Sa bagong matrix, magiging 20 pesos ang dating 15 pesos na minimum fare. Habang ang maximum fare naman ngayon na 45 ay tataas ng 55 pesos. Ito ay 10 pisong pag-angat sa presyo ng paglakbay sa magkabilang dulo ng LRT-1. Gaano po kayo kadalas sumasakay ng LRT at magkano po ang binabayad nyo?
Minsan lang po talaga eh, kapag ano, gagala-gala lang po. Tas usually nagte-take lang po siya 20 to 25 pesos.
Pero pamasahe araw-araw, back and forth, mga 150.
Usually what I do is I load 100 pesos sa Beep card. Then antayin ko na lang maubos yun. Then pag naubos ko yun, ayun, papaload na lang ulit ako ng 100.
Nabalitaan niyo po ba yung pagtaas ng pamasahe ng LRT?
Ah, yes po, recently.
Ano pong naramdaman niyo dito?
Siyempre parang, isipin mo dagdag pamasahe, 'di ba? So, additional na naman siya na budget.
Actually, yes, nabalitaan ko.
Karanasan niyo sa pagbiyahe dito, sa tingin niyo po ba makatwiran yung pagtaas po ng pamasahe ng
Sa akin po, hindi po siya makatwiran kasi po wala naman po silang ginagawang adjustment. Like yung recent na news po na may naaksidente sa escalator. Ayun po, sana lang po mai-ano nila, maiayos since pataas naman po ng pataas yung fare.
Sa ngayon hindi. Kasi lalo na ngayon tumataas din yung mga bilihin.
If it would benefit the society better, I think it would be a reasonable increase naman sa fare.
Para po sa inyo, ano po yung magiging kapalit nito sa pang-araw-araw niyo pong gastusin?
Actually, feel ko wala naman kasi feeling ko gagawin ko lang ulit yung normal routine.
So, hindi po siya, parang hindi siya fair eh, na taas lang po sila ng taas sa atin, tas yung sahod din, hindi din naman po tinataas.
Siyempre imbes na pambili mo ng pagkain, mawawala pa.
Ang LRT-1 ay nagbukas lamang noong November 15, 2024. Ang mga bagong bukas na istasyon ay Redemptorist Asiana Station, Mia Road Station, PITX Station, Ninoy Aquino Avenue Station, at Dr. Santos na dating Sucat Station.
Ika ng presidente at CEO ng LRMC na si Enrico Benipayo, noong Enero, ito ay isa sa dalawa lamang na naitalang pagtaas sa pamasahe sa huling dekada. Ayon kay Benipayo, dahil tuloy-tuloy ang serbisyo ng public transportation, kinakailangan itong puhunan para sa maintenance at upgrades. At isang salik dito ang pagtaas ng presyo ng pamasahe. Dagdag niya, para matupad ang pagiging mabisa at ligtas na serbisyo para sa publiko. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagtaas ng pamasahe sa LRT-1? Commuter ka man o hindi, maaari kang mag-comment. Ako si Angelica Luna at ito ang Buzz on the Streets. Follow for more.